Namin ang bawat layunin dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather
Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Paghahanda para sa Traslacion 2025, plansyado na. Pahalik, lalarga na rin simula bukas.
Ang Pilipinas dapat daw maghain ng diplomatic protest para sa na-recover na submarine drone sa Masbate.
Samantala, ilang dam mga kabrigada nagpakawala pa rin ng tubig dahilan sa ulang dala pa rin ng amihan at ng shear line.
Ilan pang rehiyon inaasahang susunod na rin sa taas sahod sa mga kasambahay.
Screening naman ng 50th Metro Manila Film Festival, extended pa.
Pisong dagdag sa presyo naman ng gasolina. Buena mano sa unang Martes ng taon. Ang diesel may umento ring higit piso.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon na Lunes mga kabrigada, January 6, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa detalye ng ating mga balita mga kabrigada, ang paghahanda para sa pahalik sa Poong Hesus Nazareno sa Quirino Grandstand sa Maynila, puspusan na! Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Bukod sa Quiapo Church sa Maynila, inihahanda na rin ang Quirino Grandstand para sa tradisyonal na pahalik sa Poong Hesus Nazareno na gaganapin bukas January 7 hanggang January 9. Nakapwesto na ang mga barikada at mga tent para sa pipilahan ng mga debotong makikiisa sa pahalik. Nakaayos na rin ang altar na pupwestuhan ng Poong Hesus Nazareno. Ang MMDA Command Center na gagamitin para i-monitor ang aktibidad, nakapwesto na sa Quirino Grandstand. Handa na rin ang first aid station na tumugon sakali mang may mga deboto na mangailangan ng medikal na atensyon. Tuloy-tuloy naman ang ginagawang paglilinis ng MMDA at mga tauhan ng Quiapo Church para masigurong maayos sa lugar bago magsimula ang pahalik. Mamayang gabi, magkakaroon ng misa para sa mga volunteers. In the heart of changing lives, ito si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Bagong-bago, Brigada Balita Nationwide.
Ang Pilipinas naman posible raw maghain ng diplomatic protest laban sa may-ari ng submarine drone. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinunto ni Senate Majority Leader Francis Tolentino na mahalaga masilip ng gobyerno ang kwento at rason sa likod na natuklasang submarine drone sa Masbate. Anya dapat itong matutukan upang malaman kung mayroon itong dalang threat sa national security ng bansa. Kung sakaling lumabas naman sa gagawing pagdinig ng Senado na may paglabag ito sa international law ay maghahain daw ang Pilipinas ng diplomatic protest laban sa nag-deploy nito. Sa inisyal naman na ulat na natanggap ng senador ay tila galing umano sa China ang nasabing drone at maaaring ginagamit ito para sa marine at scientific research. Samantala, ngayong araw naman inaasahang ihahain ni Tolentino ang resolusyon para maimbestigahan ang tungkol dito. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Samantala kabrigada, ang Pangulong Marcos abala sa mga private meeting ngayong araw. Mula dyan sa Malacanang, Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Wala munang public engagement si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa araw na ito at sa halip ay pawang private meetings ang nakalinyang aktibidad ng Chief Executive. Ayon sa Presidential Communications Office, ilan sa pag-uusapan sa mga nakaschedule na pagpupulong ng Pangulo ay may kinalaman sa monetary policies, private-public partnership at patungkol sa mga classrooms. Noong isang linggo matapos ang paglagda sa 2025 General Appropriations Act, naging abala rin ang punong ehekutibo sa mga private meetings. Samantala, bukas naman ay pangungunahan ng presidente ang kauna-unahang full cabinet meeting para sa taong 2025. Sa unang impormasyon na ibinahagi ni PCO Acting Secretary Cesar Chavez, kabilang sa magiging agenda ng first full cabinet meeting bukas ay patungkol sa mga legacy projects ng Marcos administration. Kasama dito ang mga big tickets at ODA-funded projects gaya ng mga proyekto na may kaugnayan sa transportasyon, energy, kalusugan, teknolohiya at agrikultura. In the heart of changing lives, ito sa Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Socio-economic reform agenda at mas malaking public spending sa infrastruktura, mas tututukan umano ng Administrasyong Marcos ngayong taon. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Binigyang diin ni House Speaker Martin Romualdez na marapat isulong ng bansa ang digital technology, investment sa human capital at pagpapatupad ng reforma sa monetary policies kung nais nitong mapanatili ang paglago ng ekonomiya. Ayon kay Romualdez, isa pa rin ang Pilipinas sa pinakamabilis sa pag-angat ng ekonomiya sa rehiyon. Batay sa projection ay aabot anya sa 6% ang average growth hanggang sa taong 2026. Binanggit din nito na humupa ang inflation sa 3.2% nitong 2024 mula sa 6.2% noong 2023. Samantalang ang fiscal deficit ay bumaba sa 5.1% ng gross domestic product sa huling tatlong quarters. Mas magandang 2025 naman ang nakikita ni Camarines Sur Representative El Rey Villafuerte pagdating sa socio-economic reform agenda ng Administrasyong Marcos. Pagtutuunan na umano ng pansin ng gobyerno ang mas malaking public spending sa infrastruktura, social protection at iba pang priority programs na idinisenyo para lumikha ng mas maraming trabaho at oportunidad sa kabuhayan. Iginiit ni Villafuerte na simula pa lamang noong 2022, itinaguyod na ni Pangulong Marcos ang pagpapalakas sa kumpiyansa ng mga investor, international relations at modernisasyon ng agrikultura at infrastruktura. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Dagdag pa mga balita mga kabrigada, PNP Chief Marbil nanawagan sa mga pulis na manatiling tapat sa kanilang mga tungkulin at protektahan ang dignidad sa paparating na halalan 2025. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanawagan si PNP Chief General Rommel Francisco Marbil sa buong hanay ng pambansang pulisya na maging matatag at mapanatili ang pagkakaisa sa harap ng mga hamon ngayong taon, kabilang ng nalalapit na national and local election sa Mayo. Sa ginanap na flag raising ceremony sa Campo Crame kaninang umaga, binigyang diin ni General Marbil ang kritikal na papel ng mga pulis sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan sa panahon ng halalan. Hinikayat din niya ang bawat pulis na manatiling tapat sa kanilang sinumpaang tungkulin at tiyaking maitataguyod ang dignidad bilang mga tagapagpatupad ng batas. Anyang integridad ng mga pulis ay isang mahalagang yaman na hindi dapat masira ng anumang tukso o maling impluwensya. Pinuri rin niya ang dedikasyon ng kapulisan at hinimok silang magkaisa upang mapanatili ang tiwala at respeto ng sambayanan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Bagong-bago, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, winelcome ng mga kasambahay sa National Capital Region at Northern Mindanao o Region 10 ang pag-aproba ng bagong wage orders na magdudulot ng pagtaas sa kanilang buwanang sahod. Sa ilalim kasi ng bagong wage order, ang minimum wage ng mga kasambahay sa NCR ay tumaas mula sa 6,500 pesos hanggang 7,000 pesos na nagsimula noong January 4. Kaugnay nito mga kabrigada, sa lugar naman ng Northern Mindanao ay may pagtaas din ng sahod mula sa dating 5,000 paakyat po ng 6,000 piso na magiging epektibo naman sa Enero 12. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay National Wages and Productivity Commission Executive Director Maria Criselda Sy., sinabi nitong patuloy pa ang pagsusuri ng mga regional wage boards sa iba pang rehiyon tulad ng Central Luzon at Calabarzon.
Sa ngayon, ang mga regions na ito ay nasa iba't ibang stages na ng kanilang wage determination process. At inaasahan natin yung mga pinakamalapit na region na susunod kung sakasakaling magdedesisyon yung regional board.
Samantala mga kabrigada, para naman sa mga kasambahay na hindi makikinabang sa wage orders, maaari silang maghain ng reklamo sa mga field offices ng Department of Labor and Employment sa pamamagitan ng Single Entry Approach o SENA. Bukod dito mga kabrigada, maaari ring pagmultahin ng 10,000 hanggang 40,000 piso at patawan pa ng penalties ang mga employer kung hindi nila tutuparin ang mga nasabing regulasyon.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, PNP at importers pinasalamatan ng DA para sa suporta sa murang bigas. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagpasalamat si Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. sa mga importers at ilang ahensya ng gobyerno sa ipinakikita nitong suporta para magkaroon ng mabibiling murang bigas ang publiko. Sa pakikipagpulong ng kalihim sa mga importers, kinilala niya ang aktibong kontribusyon ng mga rice millers at importers sa takbo ng Kadiwa ng Pangulo Rice for All Rolling Stores sa pamilihan sa Metro Manila kung saan mabibili ang ilang abot-kayang uri ng bigas. Maliban dyan, pinasalamatan din ni Laurel ang Philippine National Police sa pagtitiyak ng seguridad at maayos na operasyon ng mga Kadiwa sites. Samantala, una nang sinabi ni DA Assistant Secretary Arnel de Mesa na plano nilang palawakin at itawid pa sa ibang lugar sa bansa ang mga murang bigas. Plano anya nilang sunod na dalhin ito sa Region 3 at Region 4. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, patuloy pa rin si Senator Christopher Bong Go ngayong 2025 sa paghahatid ng serbisyo sa mga Pilipino. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Senator Go, sinabi nitong na pangunahing proyekto niya ngayong taon ay ang pagpapalawig ng mga Super Health Center sa buong bansa.
At magkakaroon po ng mahigit 600 na Super Health Center sa buong Pilipinas at madadagdagan pa po ito ngayong taong ito, mahigit 100 po na Super Health Center.
Bukod dito mga kabrigada, ay pinagmalaki rin ng mambabatas ang mga natamo nilang tagumpay sa PhilHealth, kabilang na ang pagpapalawak ng benepisyo para sa mga health workers at pagpapahusay ng mga polisiya sa health services.
Bagong-bago! Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, ang Magat Dam, tuloy-tuloy pa rin ho sa pagpapakawala ng tubig dahilan sa amihan at shear line. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Tuloy-tuloy pa rin sa pagpapakawala ng tubig ang Magat Dam sa lalawigan ng Isabela. Ito ay dulot ng patuloy na nararanasang amihan at shearline. Sa latest advisory ng PAGASA, isang gate ng Magat Dam ang bukas kung saan aabot ito sa 573.89 cubic meters per second ang pinapakawalang tubig. Kakaunti ito kumpara sa pagpapakawala ng tubig kahapon ng nasabing dam. Samantala, kabilang naman sa posibleng maapektuhan ng pagpapakawala ng tubig ng Magat Dam ay ang Alfonso Lista sa Ifugao, Ramon, San Mateo, Aurora, Cabatuan, Luna, Reina Mercedes, Burgos, Naguilian at Gamu sa Isabela. In the heart of changing lives, ito si Brigada Katrina Son ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, pinalawig pa ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA ang screening ng Metro Manila Film Festival hanggang sa Enero O bilang pagtutuwid po mga kabrigada, ito po ay dahil sa natatamong public demand ng 10 kalahok sa 50th edition ng MMFF 2024. Nagpapasalamat naman si MMFF Chairman Don Artes sa suportang natanggap nito sa publiko sa pagtangkilik ng mga local film industry. Sa huli, inaasahan ng naging kita ng MMFF ay makakatulong sa pagpapalawig pa ng film industry sa bansa.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, simula bukas sasambulat sa mga motorista ang taas presyo sa mga produktong petrolyo. May tataas na piso kada litro po sa gasolina. Sa diesel naman, meron ding aumento na piso at 40 sentimo kada litro nito. Meron namang idadagdag na piso sa kada litro naman ng kerosene.
Rapido, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa ating health news, mga kabrigada, ano nga ba ang mga inumin na mainam para sa mga buntis upang maiwasan po ang dehydration? Ang tamang hydration ay mahalaga sa bawat buntis upang mapanatili ang kalusugan ng ina at ng kanyang sanggol. Ang pinakamainam na inumin ay siyempre tubig dahil ito po ay natural at walang calories na nakakatulong sa hydration at pag-regulate naman ng bodily functions. Bukod dito mga kabrigada, ang coconut water, fresh fruit juices at gatas ay nagbibigay din po ng mahalagang nutrients tulad ng electrolytes, vitamins at calcium. Maaari ding subukan ang mga herbal teas tulad po ng ginger at peppermint tea na nakakatulong sa pagkakaroon ng ginhawa at hydration. Narito naman ang Mom's Love ES1 Capsule na may kumpleto pong sangkap na kinakailangan sa iyong pregnancy journey. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. End stunting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Kabrigada, nagpapatuloy ho ang One Tahanan Party List sa pagpapabot ho ng tulong sa mga Pilipino kung saan mas pinapalawak pa nila ito sa buong Pilipinas. Ang programa ng One Tahanan ay tinatag upang tumulong sa komunidad na layon pong matugunan ng mga issue tulad ho ng kalusugan, edukasyon at disaster response. Sa panayam ho ng Brigada News FM Manila kay One Tahanan Party List First Nominee, Attorney Nathan Odocado. Sinabi ho nitong layunin nilang maikot pa ang buong Pilipinas para makapaghatid ho ng tulong. Ilan sa mga sinusulong nilang programa ay ang zero billing hospitalization at dagdag na suporta sa mga kabataang hindi nakikinabang sa mga scholarship program.
Maliban ho dito mga kabrigada, makikinabang din sa tulong ang mga local businesses mula sa isa't isa at hindi para magkompetensya.
For the health problem, gusto kasi natin gawin talaga na zero billing ang hospitalization. Although may ibang LGUs na meron ng ganito, but dito sa province, medyo hindi pa ganon.
Nagpapasalamat naman si Attorney Oducado sa mga patuloy hong sumusuporta sa One Tahanan at sa ating advokasya dahilan para mapabilang ito sa survey ng mga party list. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat ho sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino, nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula ho sa Brigada News FM at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Balita Makabayaning Pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Sa Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.